So yun, good morning, good morning, good morning mga idol. So ito nga ay araw ng Huwebes. At ito maglalambat nga kami dito lang sa tabi mga idol. At maglalakad lang kami mga idol. So ito yung gagamitin namin lambat mga idol, maliit lang. Para sa pang-ulam. Ayan mga idol, maraming salamat sa mga nakasubscribe at pasubscribe pa lang sa aking YouTube channel. Thank you so much and God bless mga idol.
Kaya naman idol. Ulam-ulam.
Woo, lamig. Aray ko.
Si mga idol, nag-area na nga yung isa kasama namin si Idol Jomar mga idol. At nakalangoy lang habang nag-area ng lambat dahil maliit lang yung lambat na gagamitin natin. Medyo malabo yung dagat mga idol. Ha, ito lang yung tabi oh. Kung makikita mo, dito lang kami mag-area sa malapit mga idol. Nagbugaw ng aking mga kasamahan. Ako, dito lang ako sa dulo, bantay lang mga idol para hindi makatakas yung isda. Ayun nga mga idol, mga danggit ang huli natin. Libre ulam na. Yung mga idol, yung mga kasamahan ko na sa likuran ko, kung makikita nyo, nag-area na ng lambat mga idol. Ako dito lang uli ako nakapundo sa may pataw.
Maliit lang yung gamit namin na lambat mga idol. Siguro saglit lang kami dito, makapang-ulam lang mga idol. So yun, mga idol, palambing naman ako mga idol. Please like and subscribe my YouTube channel mga idol. Yun, thank you so much. And God bless mga idol. Ay, lang kami sa tabing aplaya. Ganito kasagana dito sa Barangay David. Kasagana sa isda. Sobrang dami ng isda yun mga idol. Nag-abog na nga ako yung mga kasamahan. Nagkapak-kapa na nga ni. Aray, tusok. Pag bumangga sa lambat, libreng ulam, libreng inihaw mga idol. Ayun na mga idol, nagkapakapa na sila mga idol. Murag mga butterfly. Nag-fly, fly, fly, fly na mga idol.
Okay yan mga idol. Sa isang kaibigan natin na nagpapa-shout out mula sa bayan ng Cebu City. Shout out Idol Rexy. Yan, mabuhay ka, happy viewing idol. At salamat sa patuloy na suporta sa aming YouTube channel. Yan, God bless mga idol. Thank you so much. Ayan, sa ating bagong followers, shout out sa iyo Gilbert Simpleng Pogi TV. Yan idol, mabuhay ka at patuloy mo kaming suportahan sa aking YouTube channel.
Panibagong area na naman tayo mga idol. Aray, makati ah. Dali ako ng kati mga idol ah. Whew. May mga idol, nag-ayos na rin sila ng lambat. Pangalawang area namin mga idol. After nito, uwi na kami. Solve na kami sa pangulam mga idol. Dami ng pangulam, sobra-sobra na. Eh!
Woo, daming huli mga idol. Ayan mga idol. Uwi na kami, uwi na. Wala kami kalahating oras mga idol. Saglit lang kami mga idol. Sobra-sobra na yung pang-ulam. Wow, jackpot tayo mga idol.
Parang Christmas tree.
Yan, malapit na kami sa playa. Oh.
Grabe danggit diri.
Okay. Puno na yun. Sure ball na pang sabaw, kilaw, sugba. Shot to kill ba? So mga idol, dito na kami sa playa. O diba, saglit lang pang ulam dito sa barangay namin. Tabing playa lang tayo mga idol.
Pag sa pikas, pikas na sad. Medyo eh. Marlon Canete. <laughs> Ano lang sila niya usay kay walay respeto.
Okay, yan mga idol, tanggal na tayo ng huli nating isda.
Wala walay kay kuan.
Kini unang nasugmat ganina oh. Sniper, kanuping.
Walay pagtusok eh. Akong kontak mata. Ito nahulog.
Oh, tanggal naman yung
Baliktad man di ay. Di diri. Dakong mata, aw gamay.
Taas na to diri video.
Oo, ug hubas-hubas lagi basta kay nilipit lagi. Kuan dagat dili kay sila mo kuan.
Ano da dyan, mambalik pagkuhan sa pukot. Mambalik na sila.
Sabi na nila. Wala, nabalik baliktad ni iya to.
May Christmas tree dol. <laughs> Hindi ko Pasko pero Christmas tree na.
Grabeng daghana.
Aray ka. Ang pinakadulo ana diha dong, kung anong pa niya katong ay naglambod sa ilalom nga bato.
Okay na boy.
Wa man mo apilot sabi itong isa. Ang dili mag bitay. Wa bisang pod. Ay magpulupot siya tayo.
Ah, gabitay lang oy.
Nga na Balik lagi mo man.
Bagana ni Bulawis na ni.
Dangili. Hila pod ni gabi sa balay. Butang pipino ah. Kini wa pa ni patay-tay na ko nang nadaday aw. Anong magisi niya ni?
Mo ni baguyo.
Oh. Biro ng estate anig pinuputay itong kami.
<coughs>
Ang kanuping.
Baliktad lang man dito kasi kabila man.
Yan, tanggalin mo oh. The Christmas tree oh.
Wa na maglawd si Bitulog ha nga.
Ta.
Dapat na pundok.
Dalawang areal lang mga idol oh.
Ha? Karon ni laod.
Yari ng shatokel.
Pila ka adlaw na oy laod-laod na. Pila ka.
Mga tambok, mga danggit oh. Mga tiyanon. Ay, kanuping na maliit.
Ah, anak niya.
Yung mga pala tanga yung ano, labay na. Kilis-kilis.
Ah, amo bulad sa balay nga atong ako pinukutan tong sa kadlaw ah. Lami ah.
Uga na ba tuyo?
Na si Inday lagi wa mo kaog laing sudan ang iya buwad. Bakbakan.
Kurog-kurog pa oh.
Bakbakan mo kay. Tabang manggod lami ay kaonon. Di lang pala bianog sangag kay kuan.
Matutong.
Igo lang makuan gamay awa na. Kapit ng pista sa Tambatok. Uy, buwan na ni. Nangista na ang kamot ko.
Ayan, nagdami na kami magtanggal mga idol oh.
Tagagalog, masamot ko no sa Tagagalog. Gamayr ko no pusta. Sus, wala ka palang. Taga
Tulong ikaw tanggal dong. Tulong ikaw tanggal dali. Tulong tanggal fish oh, dali.
maglalambay kay
Naglambat, bastahan ko yung mga
Dali na dong, tulong.
na
kwarta.
Dong.
kay mga manok di matitibay basta kay
<laughs> Tulong ikaw dali, tulong. Tanggal ikaw ng fish. Ha? Tulong dali, tulungan mo kami tanggal dali. Ayaw mo?
Wa jud sila ato ni pare. Kuan, Dindo gipanitan pud sila.
Kita may nakadaog dito. Jackie, dakong daog dito. Hindi ko lagi magpaabay lagi.
<laughs> Israfil din ako ato. So mga idol, katatapos lang namin tanggal mga idol sa lambat. Ay, uwi na para makapagsabaw na kami at kinilaw.
Yung ano pre?
Ay, yari na to ngayon. Oops. <laughs> Ay, kilaw Jis, kilaw.
Oh.
Ayun oh, kilaw si Idol JC oh.
Kilaw ito.
Yari na naman tumamaya ay. <laughs>
Medyo haba-habaan mo, te.
Gutom na ako. Ah?
Medyo haba-habaan mo.
Oh, mahaba na to. Yan, papunta na kami sa aming bahay mga idol.
Among bara.
Oo, punta na kami sa aming barracks para makapagluto na kami.
What's up mga genggo?
Party-party na kami ng isda mga idol para kanya-kanya na kaming sabaw sa aming mga bahay. Ito yung aming mga pamilya nag-aantay. So masipag ka lang dito sa isla namin mga idol. Libre-libreng pangulam, sobra-sobra pa yan.
Wag, baligyan na.